Nawala po ang aking YouTube channel. Dinilit po ni YouTube ang aking account. Wala na talaga siya, as in, hindi ko na siya malagin. Welcome sa aking channel. I'm Jelly Ann from Jelly Ann Tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pahingi naman dyan ng isang subscribe. Hit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. Ang topic natin ngayon ay bakit ba nawala yung aking YouTube channel. So, nawala po siya talaga. Dinilit po ni YouTube. Ang masaklap pa dito, malapit na yung ma-monetize. Meron na yung one thousand subscribers. Tapos three thousand mahigit na yung watch hour niya. At ang kailangan nga nung time na yun ay four thousand watch hours. So, konti na lang talaga, mamomonetize na ako. Pero bakit ko nga ba hindi inalis yung mga or inayos yung mga violation ko doon? Ganito kasi ang nangyari. Nag-search ako sa aking YouTube na anong gagawin pag may violation. Kasi alam ko may violation ako. Ang violation ko na yun, nag-upload ako ng video na hindi akin. Ayun po ay palabas sa ibang bansa, inedit ko lang tapos in-upload ko sa aking YouTube channel. Yung panahon po kasi na yun, adik po ako manood ng mga K-drama. So sobrang adik ko nga po ay in-upload ko din sa aking YouTube channel. Kinuha ko po yung video na yun sa iba, tapos inedit ko at nilagay ko nga po sa aking YouTube. At nagkaroon nga po siya ng copyright. Marami na po siyang views, kaya nanghihinayang po ako i-delete po nung panahon na yun. Kasi nga, hinahabol ko po yung watch hour ko para po ma-monetize na ako. Kasi na-reach ko na nga po yung subscribers, yung one thousand subscribers. Tapos nag-search nga po ako kung anong gagawin kapag may copyright. Kasi nga po, bago pa lang po ako sa mundo ng YouTube at hindi ko pa po alam yung mga ganito. At na-search ko nga po na yung isa pong content creator ay monetized na kahit daw po siya ay may copyright sa video niya. So sabi ko, ay pwede pala yun kasi nga meron akong copyright. Pero marami siyang views. Kapag ka kasi dinilit mo yung video na yun, mawawala, mababawasan din yung watch hour mo. Eh, konti na lang, ay marireach ko na nga yung four thousand watch hour. Ma- ma-monetize na ako. Kaya sabi ko, hindi ko muna siya i-delete. Hantayin ko muna ang ma- ma-monetize ako bago ko i-delete.
Tapos yun nga sa pinanood ko na content creator, ay proud na proud talaga siya na siya ay monetize na. Pero hindi pa siya nakakasahod kasi kaka-monetize pa lang niya. Kahit daw siya ay may copyright sa kanyang video. Tapos in-stock ko yung mga video niya. Ayun. Ang dami niya nang na-upload. At nag-share nga siya na experience sa kanyang YouTube channel. Kaya yun, sinundan, sinunod ko siya, B. Inopen ko na yung aking YouTube. B, hindi ko na mabuksan. Grabe. Sabi ko, ano nangyari? Kala ko sa cellphone, may sira yung cellphone ko or sa, sa connection or may na-signal kaya hindi ko ma-open. Pero wala na talaga, as in. Dinilit na ni YouTube ang aking channel. Nalungkot ako sobra dahil nga nung nag-login ako gamit yung ibang Gmail, tapos sinearch ko yung aking channel, hindi ko na siya makita kasi nga wala na talaga, as in wala na. Tapos, inisip ko dahil siguro sa mga violation ko, parang dalawa or tatlo ata yung may copyright. Sabi ko, konti na lang, mamamonetize na ako, na, nawala pa. Back to zero tuloy, pati subscribers, wala. Tapos YouTube channel, wala. Talagang as in wala. Talagang nanghinayang ako. At ilang buwan akong hindi gumawa ng channel. Kasi nga, gano'n na nangyari. Nasayang yung effort ko. Kasi meron din naman ako dong original content. Isiningit ko lang talaga yung video ng iba, yung K-drama. Para nga, ma-reach ko nga yung four thousand watch hour. Kasi maraming views pag ganun eh. Kasi, alam naman natin, ma-, madaming addict sa K-drama, di ba? Eh, sino ba naman manunood ng aking sariling video, di ba? Wala naman. Tapos, sinearch ko yung content creator na ginaya ko. Eh, wala na din siya. So, parang yung panahon na yun, naglinis YouTube ng mga pasaway at nakasama kami. Babago pa lang kasi ako nung natututong mag-edit ng mga video, gumawa ng mga video, mag-isip ng content. Ay napakahirap sa akin gumawa ng isang video. So, talagang sobrang sakit sa akin yung nangyari, be. At sabi ko, dapat dinilit ko na lang pala yun bago pa ako na, na-detect ni YouTube. Hanggang sa hindi na ako gumawa ng YouTube channel. Siguro ilang buwan, six, kalahating taon siguro bago ako gumawa ulit ng YouTube. At yung pag-upload-upload ko lang dito sa YouTube ay parang maisipan ko lang kasi nga tinatamad ako. At baka nga sabi ko, baka ma-violation na naman, ma-copyright, ganyan. So yun.
Inayos ko na talaga yung aking video. Hindi na ako kumukuha ng video ng iba para i-upload sa aking channel. Original ko na talaga. Ako talaga yung gumawa ng mga video ko. So yun, wala talaga siyang copyright. Kasi nga nadala na ako. Kaya sa mga nagbabalak dyan, gumawa ng YouTube channel, ay iwasan nyo pong mag-, magkaroon ng copyright. Kasi nga po, ay maaari pong i-delete ni YouTube ang inyong channel dahil lang po doon. So sa mga hindi po alam ang copyright, ito po ay katulad nga sa nangyari sa akin na kumuha po ako ng video ng iba at in-upload ko po sa aking channel. Copyright po yun. Pero pwede rin po kayong makopyright sa music. Kaya ingat-ingat din po kayo sa paggamit ng music. So ako po, hindi pa naman po ako sanay sa mga guma-, sa mga music-music kung ano po ba yung bawal. Kaya kung mapapansin nyo po halos sa aking video ay wala pong background music. Kasi nga po, hindi ko po alam yung mga, uh, uh, legal na pwedeng gamitin na music dito sa YouTube channel. So hindi pa talaga ako ano, ganun ka-expert. Pero nag-ex-, nag-share pa rin po ako dito ng experience ko para po sa mga balak pong gumawa ng mga YouTube channel, ay meron po kayong idea kung ano po yung dapat iwasan at dapat gawin. Ang dapat iwasan ay huwag kumuha ng video ng iba. At dapat gawin, mag-video ka ng sayo. Gumawa ka ng sarili mong video, ganun ang mas magandang gawin dito sa YouTube para maging successful ang iyong YouTube channel at makasahod ka na. So yun, huwag niyo akong gayahin sa aking pagkakamali. Shinare ko po ito sa inyo para maging, uh, aral. So huwag niyo po talaga akong gayahin. So yun lang po, shinare ko lang po sa inyo. And thank you for watching. Bye!